Jeeremy Lin maglalaro sa darating na FIBA Asia Cup Qualifiers against Gilas Pilipinas. At June Mar Fajardo out na sa Gilas. Pero sino nga ba ang papalit? Pero bago natin pag-usapan yan ay mag-subscribe muna sa ating channel para sa latest update. Ayan na, nine-year N B A veteran na si Jeeremy Lin, eligible na maglaro para sa Chinese Taipei team laban sa Gilas Pilipinas sa darating na FIBA Asia Cup Qualifiers na gaganapin sa PhilSports Arena sa February twenty-five. Si Lin ay pwedeng gawing naturalized player ng Taiwan dahil nga bigo itong makakuha ng passport bago mag sixteen years old. Pero may chance itong payagan ng FIBA maging local player dahil both parents ito ay isang Chinese Taipei. Never pang nakalaro si Lin sa Taiwan national team, pero baka ito na nga ang una niyang games kung magkakataon. Ngayon ay naglalaro si Jeeremy Lin sa P-League ng Taiwan under Ball Club ng New Taipei Kings at next month ay babalik siya dito sa Pinas dahil dito gaganapin ang semifinal match ng E A S L. Sa di nakakaalam ay ang asawa ni Jeeremy Lin ay isa palang Pilipina kaya malapit din sa puso ni Lin ang mga Pinoy. Kung mag-grant na local si Lin ng Taiwan ay malaking boost ito dahil pwede rin maglaro as local ang kanyang kapatid at makakuha pa sila ng isang naturalized import. Pero kung naturalized player lang ang status ni Lin ay mapipilitan silang hindi paglaruin si Artino, ang six eleven import nila. Kaya madedehado sila dahil sobrang laki ngayon ng lineup ng Pilipinas, lalong-lalo na nandito sa atin si Kai Sotto. Sa ibang update naman ay eleven lang na players ang siguradong makapaglalaro laban sa Hong Kong national team dahil ang ating center na si June Mar Fajardo ay nagre-recover ng kanyang partial tear sa kanyang left calf sa kanilang four days training sa Inspire Sports Academy ay si C J Perez lamang ay nakitang dumalo sa practice. Si Fajardo ay hindi pinayagan ng doktor para maglaro ngayong window, pero nakareserve pa rin ang kanyang plane ticket kahit hindi siya makapaglalaro. Si A J Edu rin ay may injury at malabo ring makapaglaro against Hong Kong, pero kasama pa rin siya lilipad doon para magbigay ng suporta sa kanyang mga teammates.
Posibleng si Japeth Aguilar ang pwedeng ipalit dahil nakapag-practice na rin siya dito ng ilang araw. Kaya antabayanan lang natin ang mga susunod na update ng ating Gilas Pilipinas. Sa tingin nyo, sino kaya ang pwedeng ipalit sa mga na-injury na players na ito? Comment lang sa baba ang pwedeng ipasok sa lineup. Thanks for watching. Peace.